Sa pagpanaw ni Nora Aunor, may isang lalaki na hindi umalis sa tabi nito sa loob ng 30 taon hanggang sa pagkakaospital ng aktres at ngayon sa burol nito. Siya si John Rendez na pinukol noon ng mga pambabatikos. Subalit nakatanggap siya ng magagandang salita ngayon sa social media matapos mapatunayan na siya ang nag-iisang lalaking hindi nang iwan sa ating superstar. Noong dekada 90, sa panahong si Nora Aunor ay naninirahan sa Amerika at dumaranas ng mga personal na hamon, doon niya nakilala si John Rendez, isang rapper at underground artist sa California. Bagaman hindi agad nakilala sa mainstream music scene, si John ay isang taong may matinding pagmamahal sa sining at musika, isang bagay na agad nilang pinagkasunduan ni Ate Guy. Sa mga panayam, si Nora mismo ang nagpakilala kay John sa mga kaibigan bilang kanyang malapit na kaibigan at creative partner. Mabilis ang kanilang naging koneksyon sa mga panahong ang superstar ay dumaranas ng pag-iisa, pagkalugmok sa karera, at mga problemang personal. Si John ang naging kasama niya sa bawat hakbang. Ang pagkakaibigang ito ay lumago sa pamamagitan ng mga proyektong magkasama nilang binuo, kabilang na ang ilang indie music recordings at performances na eksklusibo para sa mga Filipino community sa Amerika. Habang unti-unting nawawala si Nora sa spotlight noong mga huling taon ng 1990s, si John Rendez ay nandoon bilang matibay na haligi ng suporta. Naging personal assistant, tagapag-alaga, kaibigan at katuwang si John sa pagbabalik ni Nora sa Pilipinas at sa kanyang karera. Hindi matatawaran ang katapatan ni John. Ayon sa kanya sa isang panayam, "Ako lang ang tumagal. Lahat ng dumating, sumuko sila. Hindi ko iniisip ang sarili ko. Gusto kong makita niya na hindi ko siya iiwanan no matter what they say." Mula sa simpleng pagiging kaibigan, naging tagapagtanggol si John sa panahon ng kahinaan ni Nora. Ngunit hindi naging madali ang lahat para kay John sa paglipas ng mga taon. Nakaranas siya ng mga pambabatikos, lalo na mula sa ilan sa mga anak ni Nora. May mga ulat ng tensyon, hindi pagkakaunawaan at mga pahayag mula sa pamilya na tila hindi nila tanggap si John bilang bahagi ng buhay ng kanilang ina. Gayunpaman, si Nora ay matapang na tumindig para sa kaibigan. Noong kanyang ika-70th birthday, humarap siya sa kanyang mga anak at nakiusap. Ayon sa kanya, mahalin natin, mahalin natin yung tao. Kagaya niya, nandito siya kanina pero hindi siya nagpakita ng husto dahil alam niyang nandito yung pamilya ko. Ayaw niyang may masabi na naman ang tao sa kanya. Ito ay isang hayagang pagpapahayag ng kanyang malalim na pagpapahalaga at tiwala kay John. Ipinagtanggol ni Nora si John hindi lamang sa salita, kundi sa gawa. Sa mga panahong siya'y mahina, si John ang palagi niyang kasama.
Ayon pa sa isang insider, "John took care of her when nobody else did. He made sure she ate. He managed her schedule. He was there even when it hurt." Nitong taong 2025, sa gitna ng patuloy na pagkilala kay Nora bilang isang pambansang alagad ng sining, si John Rendez ay naging tagapagtanggap ng kanyang mga parangal sa ibang bansa. Isa na rito ang pagtanggap niya ng World Class Global Icon of Philippine Cinema 2025 para kay Nora sa Japan. Sa okasyong iyon, inialay ni John ang parangal sa kanyang partner in life and struggle. Muling nakita ng publiko kung gaano kalapit ang ugnayan nila. Hindi ito basta pagkakaibigan. Ito ay isang uri ng samahan na hinubog ng panahon, hirap at paninindigan. Nitong April 15, 2025, si Nora Aunor ay isinugod sa The Medical City. Isa sa mga unang nandoon ay si John Rendez. Ayon sa ulat ng pep.ph, kasama si John sa mga huling araw ni Nora. Bagamat wala siya mismo sa oras ng pagpanaw noong April 16, nandoon siya sa mga sandaling kritikal ang buhay ni Superstar. Matapos ang kanyang pagpanaw sa pamamagitan ng Facebook Live, sinabi ni John ang mga katagang, "Wala na ang superstar, wala na rin akong dahilan para mabuhay." Saad niya pa, "Hindi ako artista, hindi ako sikat. Pero ngayon, parang nawala rin ako." Ang linyang ito ay tumimo sa puso ng Noranians. Pinatunayan nito na higit pa sa pagkakaibigan ang ugnayan ni Nora at John. Ito ay pag-ibig sa pinakamalinis na anyo. Sa burol ni Nora Aunor na ginanap sa Heritage Memorial Park, dumalo si John Rendez. Sa isang video ni Gorgy Rula, makikitang nakipagkamay siya kay Christopher De Leon sa harap ng kabaong ni Nora. Ito ay isang emotional na tagpo. Ang dalawang lalaking pinakamalapit kay Ate Guy sa magkaibang yugto ng kanyang buhay. Nagbigay galang din si John sa pamamagitan ng panandaliang panalangin sa tabi ng kabaong ni Nora, kung saan tahimik siyang lumuhod at tinapik ang kahon habang hawak ang isang maliit na larawan nila ni Ate Guy mula sa Amerika. Ang kanyang presensya roon ay hindi lamang simbolo ng pamamaalam, ito ay isang paninindigan na siya'y naroon hanggang sa huli. Hindi siya bumitaw. Sa loob ng mahigit na 30 taon, hindi naging madali ang lahat para kina John at Nora. Ngunit ang kanilang samahan ay naging simbolo ng tunay na katapatan. Sa mga panahong iniwan si Nora ng karamihan, si John ay nariyan. Sa kanyang pagkakasakit, pagbagsak ng karera at hanggang sa huling sandali, kasama siya ni John Rendez.
Isang Noranian ang nagkomento sa social media. "Hindi ko siya kilala noon pero ngayon, utang namin sa kanya ang katahimikan ni Ate Guy sa mga huling araw niya." Maraming Noranians ang umaasa na balang araw mabibigyan din si John ng pagkilala, hindi bilang artista, kundi bilang taong walang sawang nag-alaga at sumuporta sa superstar ng bayan. Samantala, tila naging maayos at magalang naman ang ugnayan sa pagitan ni John Rendez at mga anak ni Nora. Ito ay makikita sa mismong burol ni Nora Aunor kung saan kapansin-pansin ang pakikipagsalamuha ni John sa pamilya at mga kaibigan ni Nora, kabilang sina Ian De Leon at Lotlot De Leon. Ayon sa mga ulat, matagal nang maayos ang relasyon ni John sa mga anak ni Nora. Noong 2023, sinabi ni Matet De Leon na tanggap na nila si John bilang bahagi ng kanilang pamilya. Ipinahayag din ni John na naging malapit siya kina Ian at Matet De Leon na nakatrabaho pa niya sa ilang proyekto. Ang presensya ni John sa burol ay sumasalamin sa kanyang mahalagang papel sa buhay ni Nora at sa kanyang pamilya. Ang kwento ni Nora Aunor at John Rendez ay isang napakagandang paalala sa mundong puno ng intriga, pagsubok at kasikatan. Ang tunay na pagmamahal at pagkakaibigan ay nananatili. Si John ay hindi isang anino sa likod ni Superstar. Siya ay isang haligi ng kanyang mundo. At sa huling yugto ng buhay ni Ate Guy, si John Rendez ang siyang tahimik na saksi, isang tapat na kaibigan na nanindigan hanggang sa dulo. Sa puso ng mga tunay na Noranians, hindi makakalimutan ang lalaking iyon na palaging nasa tabi ni Nora. Hindi para sa kamera, hindi para sa kasikatan, kundi dahil mahal niya si Nora Aunor sa bawat kahulugan ng salita. Ngayon, ang dating mga batikos ay napalitan ng papuri. Sa social media, dumarami ang mga Noranians at netizens na nagpaparating ng kanilang respeto sa kanya. Isa siyang larawan ng katapatan ng hindi pagbitiw sa panahong mas kailangan ang presensya kaysa sa mga salita. Ayon pa sa isang netizen, "Salamat John Rendez, isa kang tahimik na bayani sa buhay ni Nora Aunor."